Patingnan nyo naman. Grabe. Di ko alam kung ah, saan ko ilalagay eh. So, grabe. Grabe yung platito dito ngayon. Ito po. Ha? Grabe. Takip to, takip to. Oh. <laughs> Di ba? Kaso plastic yung takip. Tama ba to? Oh, hindi kinuha. Oh. <laughs> Ganun to. Paglagyan ng asukal. <laughs> Ito yung pangatlong hakot natin to mga katropa. Pangatlong hakot. Oh, dito na naman tayo mga katropa. Hanap na naman tayo ng paglagyan. Ito, ito. Lagyan natin to. Ito, ito natin ito paglagyan. Ito, ito. Ito na naman. Ito na naman mga katropa. Ayan oh. <laughs> Ayaw nila ng platito. Tayo kukuha ng platito pag ayaw nila. Ayan pa, meron dito. Ganda nito oh. Ang ganda nito mga katropa. Ayan oh. Oh. Ah. Bigay ito kay Ate Bestie Buddy. Pag hindi ko ito madala, bigay ko kay Ate Bestie Buddy. Ang ganda. Ayan. Ayan. Oh. Sulit. Di ba? <laughs> Yan, mga plastic oh. Hindi ko lang, hindi naman kasi gagamitin. Ano to? Sulit. Ganda nun mga katropa. Ah, ganda naman ito oh. Tanggal na lang yung pintura. Tanggal na lang yung pintura. IKEA. Uy, patungan to ng ano. Baso oh. Dali natin. Uy. Ito pa pala. Yan ah. Yun. <laughs> Ganda. Ganda. <laughs> Ito Paris. Ito po, grabe maganda ngayon. Sulit na naman tayo. Ay, ganda nito. Hmm? Ganda ng... Oh? Buo. Ano? Oh. Oh. Kaso lang, di naman natin magagamit to. Sayang, oh. Ganda. Mga planggana, maliliit, oh. Sayang, daming tapon na naman ngayon mga katropa. Sulit na naman, oh. Grabe. Eh, laki ng food warmer, sayang. Ayun. <laughs> Ito mga katropa, tingnan nyo naman. Grabe.
Di ko alam kung ah, saan ko ilalagay eh. So grabe. Grabe yung platito dito ngayon. Ito po. Ha? Grabe. Ayun oh. Yung mga katropa, grabe oh. Ayun. Oh. Ito po, dami. Ah. Ah. Sulit. Oh. Ito, ito. Takip to, takip to. Oh. <laughs> Di ba? Kaso plastic yung takip. Tama ba to? Ha? Ta- plastic yung takip. Ay, hindi. May iba. Ang ganda oh. Wala talaga tong takip. Na? Sayang. <laughs> Lagay. Kunin natin to. Sayang. Ayun pa. Ayun po. <laughs> Abutan pa natin na ah. Kala ko wala na sila Lodi Marvin. Tingnan nyo. Jackpot to. Oh. Eh, may ano sa gitna. Ayun. Oh, hindi kinuha. Oh. <laughs> Ganun. Huwag lagyan ng asukal. <laughs> Grabe. Uy, may basag. May basag, may basag. Plastic man. Ha? Ito pa, oh. Hindi na kinuha to. Oh. Oh. Tingnan mo. IKEA. Oh. Diba? Ito pa. Ay, bakit tama. Ha. Ang liit ng paglagyan natin. Ito pa. Uy, ganda nito. <laughs> Ha? Ayun, oh. Ay, basag. Sayang, ganda. Sayang, basag pala, oh. Uy, basag na yun pa, oh. Diyos ko, sino? <laughs> Ayan. Yun pa, oh. Oh. Grabe. Uy, ito pa. Ha? Ayun, oh. Laki. Oh. Sobrang laki mga katropa. Bigat. Ito natin kunin. Ito na. Grabe.
Sulit. Dami natin napulot. Kaya mo si ano, Happy Birthday Buddy, oh, naghahalukay pa oh. Oh, si Lodi Marvin oh. Ang dami doon kay Lodi Marvin. Sulit. Ang dami pa doon mga katropa oh, grabe. Ang daming tapon ngayon. Ang, da ang dami na naman tapon mga katropa. Sulit na naman. Grabe, jackpot na naman tayo. Ito yung pangatlong hakot natin to mga katropa. Pangatlong hakot. Nakauna na tayo, pangalawa, pangatlo na to. Platito tsaka mga to. Sayang oh. Ito kompleto, may takip oh. Oh. Ganda to. Ganda nito paglagyan ng asukal. Ayan oh. Oh, oh. Oh, diba? Mm. Sulit to pa oh. Ayan ito.
Oras po ngayon ay
Oh, platito na naman yung pangatlong hakot natin mga katropa.
ganito po karami dito.
Grabe. Ganda nito oh. Mm. Grabe gaganda. Baso. Ganda nito oh. <laughs> Sa kanila sako-sako din oh. Lagay din sila sa sako. <laughs>
Ating lagayan.
Ganda to pantubig oh. IKEA pa oh. Oh, flower vase. Made in Italy. Yan natin. Sayang.
Patungan na tayo.
Sayang. Oh. May takip yata ito eh. So ganito lang. Ganda sa ano.
Maabaw.
Ang ganda oh. Sayang. Ito natin yan. Ito, ganda pa nito oh. Ang laki ka tropa oh.
Ay, iya, mga tinatawag. Mga branded na mga gamit.
Grabe. Panalo.
Ito, sayang oh. Ganda pa naman sana.
Ganda-ganda oh. Pag-iisipan natin dito. Ang dami ko ng bitbit.
Madaling sa mabasag.
Ah. Tama si Lodi Marvin.
Ha? Ito, gusto mo?
Ano, ganda oh. Puno. Ayaw ko na. Dami ko ng dala.
Ayaw mo? Ha?
Dami ko ng ano. Pangatlong hakot na ako.
Oo, oh, puno na nga ito eh.
Yan oh, sayang yan.
Oh, ito pa oh, lagayan ng ano.
Sayang yan.
Grabe.
Sayang.
Umaapaw.
Umaapaw na naman.
Ito.
<laughs> Sulit.
Pa-share-share lang sa ating live ha.
Ayusin na muna natin mga katropa to. Ito, dadalhin na natin.
Lalo-lalo na pag mayroon tayong video mina-upload, share-share nyo lang po para matuloy-tuloy pamimigay natin balik back.
Agoy, kabigat. Sulit.
Pasensya na po kayo.
What's this? <laughs> Dito. Sige, tinan mo katropa. Uy. Sabi ko eh, pupunta lang ako dito eh, oh. May nadagdag pa sa akin, oh. <laughs> Marami pa eh, oh. Marami pa. Oh. <laughs> Sayang.
Si Angel.
<laughs> Grabe.
Ano ba ito, Lodi?
Ha? Ang buo yan.
Ano ito nakuha mo? Uy, ayos yan ah.
Paglag paglagyan ng asukal yan.
Ha?
Paglagyan ng asukal.
Lalagyan ng asukal.
Oo.
Para pag nagkape tayo.
Diyan na tayo, ganun, no? Sandok ng sandok lang tayo.
Ayun, ayos yan ah.
Oo. May takip yan.
Laki nito, Lodi ah.
Ha? Oo, pangganda yan. Ha? Pwede na yan. Uy. Ito, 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 ito. Uy. Ilang piraso lang. Ay, yun, no? Uy.
Tingnan mo. Oh.
Ito pa, Lodi, oh.
Sobrang bigat na nga. Sobrang bigat.
Ito.
Sobrang bigat na.
Lagayan ng ano.
Ayan pa isa oh. Ayan oh.
Ay, wag yun, wag yun.
Basag ba daw?
Parang ano yun, parang kahoy.
Ay, bawag yan. Kaya nga ito pa oh.
Ha?
Ang dami.
Grabe, lagayan ng mga salad, mga idol.
Ang ganda ng mga baso dito. Dito pa tayo. Dito pa tayo.
Ewan ko, nasaan yung mga pantay? Ayun, si Kabibi nandun.
IKEA din to oh. Paglagyan ng mga ano. Ayun. Ay. <laughs> Ayan pa oh. Ganda oh. <laughs>
Kung ano yung mga nakuha natin dito. Tapos ngayon ay live naman tayo.
Para saan to?
Kasi kami ay pauwi na.
Ito pa. Katabi ko.
Ano pa ito ngayong ipitan?
Eh, may platito pa. May pahabol pa. Ayan. <laughs> Grabe. Walang humpay na ano to, pulot.
Hawak ko kanina.
Ayan. Ay, siya natin, platito, platito. Ayan. Itong plato. Tapos ito, hanap pa tayo paglagyan. Ayan. Bitbitin natin to, sayang to. Agoy. Agoy, kabigat. Ito pa. Pilian natin yan. Hanap tayo ng paglagyan mga katropa. Natin naman doon sa Bestie Buddy. Marami.
Ay, yung kape, yung chocolate yun, chocolate.
Grabe, tingnan mo. Oh!
Yun. Parang ano kasi, oh.
Punong-puno.
Tiba, ti.
Grabe, oh.
<laughs> Grabe, punong-puno kay Kabibi. Dalawa, oh.
Dalawa.
Pati rin naman sa inyo ah.
Grabe.
Siyempre.
Oo, lahat naman tayo nakajackpot eh.
Kaila, grabe tapon. Jackpot.
Sayang to, oh.
Yan, sulit.
Lodi, nahanap niya to, oh.
Walang, walang takip nga eh.
Kaya nga, grabe, napagod na. Uy, tuloy, doon na tayo magmerienda.
Oo.
Bahala na kayo dyan.
Ha?
Ayaw pa nila umuwi. Ayaw niyo pa umuwi.
Uwi na kami. <laughs> Dala ko nga to. <laughs> Ipit lang kulang. Ganda nito. Lagyan natin ng ano, hangiran. Hangiran ng mga medyas.
<laughs> Si Marvin, no? Pumulot pa eh.
Gando eh, meron pa oh.
Ha?
Meron pa.
Hindi nga. Oh.
Oh, lagay mo dun sa'yo.
Grabe.
Dalawa, eh, puno na yung sa akin eh.
Hindi ko na mabitbit to iba.
Ha?
Hindi ko na mabitbit. Baka maiwan ko na dito iba.
Hindi mo na.
Grabe, ang dami.
<laughs> Hindi na. Huwag mo na dalhin yung mga ipit na yan.
Hindi, sayang to. Ang ganda to, tibay.
Sira eh, oh.
Hindi, marami akong ano doon, ipit.
Ay, marami kang ganito.
Oo, kabit ko lang.
Ah, pwede rin, oh. Ayun, maganda, maganda sa, madami pa.
Ang dami.
Ayun, oh, buo pa siya, oh.
Kaya nga, ang dami. Buo yan.
Lagyan mo lang ng mga ipit.
Ipit lang.
Oh, pwede nga. Ayos yan.
Ayos na. Lagay ko nga to, sayang. So, ayan mga katropa. Sulit na naman yung pulot natin sa araw na Sabado. Nakatatlong hakot tayo. Tatlong video na gagawa natin din mga tropa. Kasi nga, sobrang haba na. Kaya, una, pangalawa, pangatlo tayo. Ayan, oh. Sulit naman to, oh. Tingnan nyo naman. Ayan, oh. Ayan. Panalo, panalo. Maganda. So, ayan mga katropa, lahat to na napupulot natin ay para sa parapol natin. Kaya like and share lang po sa ating mga video para makasali at manalo sa ating Balikbayan Box Parapol. Ayan. At maraming salamat sa support nyo mga katropa. Ayan. Sa mga nag-support sa atin, maraming salamat. Sana tuloy-tuloy po. Pag tuloy-tuloy po ang support nyo, tuloy-tuloy yung sahod natin, tuloy-tuloy din yung parapol natin. At yung mga katropa, maraming salamat ulit sa support at mega love shoutout sa lahat. At yun, hanggang dito na lang yung video natin mga katropa. Kita-kits ulit tayo. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye.